So, ayan guys, dumating na yung aking kama na dipindot lang. Airbed siya, pero ito, by this time, i-click mo lang siya. Ayan, automatic na yan, daddy. Hindi ka na magbobomba. Uy, ba may flashlight pa? Tama-tama pag nagka-camping, no? Yan, suksok lang daw siyang ganyan eh. Tapos parang pipindutin mo lang. Ayan na. Ayun na, daddy. Higa ka dun, higa ka dun, dali. Higa ka dun.
Ha?
Higa ka dyan. Higa ka.
Kaya bawal mo pala siyang takloban.
Oh, higa ka, dali. Mamamalayan mo na lang lumulobo na yan. So, ayun guys, tingnan nyo naman. As in, wala kaming pambomba or what. Or hindi siya sinaksak sa kuryente. Pinindot lang siya and nag-inflate na siya. Ano na siya ng lobo ng sarili niya. And nakahiga pa kami. Tingnan nyo naman guys. Okay na yan, daddy. Stop mo na. Ayan. <laughs> Kulit mo talaga. Ayan. So, ganyan lang siya guys. And kapag ka papasingawin mo naman siya, i-click mo lang yung ano, deflate. Ayan. Inflate, deflate. Ganyan lang siya kadali. And guess what guys? Ang ganda talaga nung kanyang kama. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Matibay talaga siya. Kaya i-check out nyo na.